Isa ka bang empleyado ngayon? Tapos natatakot kang mag-resign pero gusto mo na talagang magkaroon ng sariling negosyo? Ngayon, may feature tayo dito sa R D R Talks na isang dating empleyado na kung kailan mataas na ang posisyon niya, tsaka pa siya nagsugal magnegosyo. Ano nga ba ang mapapala ng isang empleyado na susubok magnegosyo? At ano ba ang pinakatamang proseso bago ka mag-resign sa trabaho mo? Kaya ngayon, tunghayan natin ang kwento ng isang dating empleyado na sumugal sa buhay at ngayon ay naging milyonaryo na. Para sa lahat ng mga simpleng empleyado, mga tipong gusto mo na talagang magnegosyo pero hindi ka makatalon-talon, hirap ka na makapag-umpisa ka ng sarili mong oportunidad sa buhay mo. Ngayon, may inimbitahan tayong napakahusay, napakagaling na empleyado. Pero hindi siya nag-excel sa pagiging empleyado, kundi yumaman siya sa pagiging negosyante. Hindi ko na patatagalin, let us all please welcome ang ating bossing, Boss Liza Mariel Bayran.
Thank you, Bossing, for having me here.
Ano yung oportunidad na ginagawa mo? Paano ka kumikita?
As of now, Bossing, nasa Her Choice P H po ako. Nasa direct selling e-commerce po kami.
Mm. Direct selling e-commerce.
Mm-mm, mm-mm.
Okay.
Direct selling, ibig sabihin, Bossing, combination siya ng traditional na pagbebenta plus online na pagbebenta.
Mm-mm. Okay.
Ganun siya.
Sino-sino yung mga taong pwedeng gawin itong oportunidad na ito?
Pwede sa lahat, Bossing eh.
Mm-mm.
Kasi sa Her Choice, meron kaming doktor, meron kaming nurse, ginagawa na rin itong negosyo ng Her Choice.
Mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kung ikaw ay mommy na nasa bahay or working mom, pwedeng-pwede, even O F W, Bossing, pwede nilang gawin itong negosyo with Her Choice.
Okay, so ibig sabihin itong Her Choice P H ay nag-provide ng oportunidad sa kahit sino.
Yes.
Walang specific na profession na kailangan.
No, Bossing.
Ito ay po pwedeng gawin ng kahit sino.
Yes.
Okay. Et-
Basta willing matuto or pag-aralan yung negosyo, pwedeng-pwede ka dito sa Her Choice P
Mm-mm. Okay, simula nung ginawa mo yan hanggang ngayon, mga magkano na yung kinita mo?
Kumikita na po ako every week ng six digits weekly.
Ibig sabihin, kumikita ka ng daang-daang libo kada linggo.
Yes po.
Magkano sweldo mo dati sa trabaho?
Nung nag-start ako, Bossing, as admin assistant, twelve thousand.
Tapos ngayon kumikita ka ng daang-daang libo kada linggo.
Yes po.
Magkano kinapital mo dyan?
Kinapital ko is eight thousand nine hundred lang po sa bagong programa ni Her Choice, which is yung I B O.
eight thousand na puhunan, pwedeng kumita ng daang libo kada linggo.
Yes po.
Ang gusto ko munang malaman, ano ang background mo, Liza?
Dati po akong empleyado for seven years sa casino nagtatrabaho, pero sa F and B department.
Ilang taon ka nagtrabaho sa...
Seven years po. Nag-start po ako as admin assistant, na promote to supervisor, and then naging manager.
Ikaw yung tipong sobrang galing mong empleyado, no?
Noon po kasi talaga mas mahal ko yung trabaho ko eh, kaysa sa buhay ko. Ganun ako kung klase ng empleyado.
So ano ma-advise mo para dun sa mga empleyadong ganyan din ang mindset sa trabaho?
Galingan lang nila. Pwede kasi yan maging training ground natin para mas gumaling, umasenso.
Mm-mm.
Ang laking tulong nung pagiging empleyado ko, bossing eh, dito sa pagnenegosyo ko.
Mm-mm.
Marami akong experience sa pag-eempleyado na dala ko sa negosyo.
Mm-mm.
Like sa pag-handle ng customer, leadership, pakikisama sa tao. Kung kayo ay empleyado, galingan nyo lang <laughs> at may patutunguhan din yan.
So ibig sabihin, naniniwala ka na ang pagiging empleyado ang tulay sa pagiging magaling na negosyante.
Yes, bossing.
Kung masipag ka, mahusay ka, magaling ka sa trabaho mo, pag ikaw ay nagdesisyon na magnegosyo, madadala mo rin yung mga attributes na yon.
Tama po, bossing.
Yung mga ugali na yun. Sige. Ano ba yung mga karakteristik na dapat meron ka para maging successful ka sa buhay?
Yes po. Dapat maging grateful tayo kahit maliit man yan o malaki. Dapat every time na may dumadating sa atin na blessing, lagi tayong magpasalamat sa Kanya.
Being grateful is one characteristic na magdadala sa'yo sa tagumpay.
Mm-mm.
Sige, paano mo nasabi na grateful ka nung empleyado ka pa lang?
Kumikita ako, bossing eh, kahit papano may kita. Nababayaran ko yung bills ko, meron akong pang-araw-araw na gastos, hindi man nakakaipon, magkano lang naman yung sahod ko.
Yeah. Mm-mm. Mm-mm.
Pero grateful pa din ako.
Okay. So, ibig sabihin, you started from twelve thousand all the way sa na-promote ka ng manager. Naging magkano sahod mo nun?
Nasa thirty thousand, bossing.
So, bigi...
Plus, since nasa casino kami, meron kaming tip. Yun yung dumadagdag dun sa sweldo namin.
All in all, total, nung manager ka na, magkano na kinikita mo?
Siguro nasa ano po, nasa fifty to sixty thousand.
Bukod dun sa pagiging grateful na characteristic mo or attributes mo nung nag- nag-empleyado ka pa, ano pa?
Yung pagiging hard work, wala talaga akong pinipili na trabaho, bossing eh.
Mm.
Kahit hindi ko talaga trabaho, ginagawa ko siya para mas matuto ako. Kahit hindi yun yung naka-assign na trabaho sa akin, ginagawa ko siya kasi gustong-gusto kong matuto.
Mm.
Kaya rin siguro every time na napro-promote ako nung ako ay empleyado, bossing.
What else?
Hindi ako nag-a-absent. Nung empleyado ko, talagang minimake sure ko talaga na pumapasok ako araw-araw. Alam mo ba, bossing, may isang beses na sobrang lakas ng ulan, may bagyo, malakas na bagyo.
Mm.
Nagising ako, ang pasok ko nun, bossing, is six A M. Sa casino kasi shifting kami. May night shift, morning shift, may mid shift. And then pagbangon ko, mga four A M, ang lakas ng ulan.
Mm.
Tapos naririnig ko talaga yung hangin. Tapos feeling ko may mga yero na na lumilipad.
Mm.
Sabi ko, hindi pwede. Kailangan kong pumasok. Kailangan kong magtrabaho. Hindi ako pwedeng umabsent. And then, um, biyahe ako from Novaliches pa ako, bossing. Ang work ko noon sa Malate, sa Pedro Gil. Sobrang layo. So, imagine mo yung biyahe ko. Bumabagyo, sakay ako ng bus. Wala pong M R T noon kasi malakas yung bagyo. Pagdating ko ng uh, Muñoz, nag-jeep ako. And then, nung malapit na ako sa Malate, sobrang taas ng tubig, bossing.
Mm.
Ginawa ko, di ako nagdalawang isip, linangoy ko yung baha.
literal, para makarating lang sa trabaho. Kailangan ko din kasi talagang kumita. Ginagawa ko yon para sa pangarap ko din, bossing.
Alam mo kung bakit ko natatanong? Kasi aakala ng marami kapag ka nagtatrabaho sila tapos tatalo na sila sa pagnenegosyo, iiwan na nila yung trabaho nila. Hindi, nagkakamali tayo. Magpapalit lang tayo ng trabaho. Kasi ang pagiging negosyante, literal, pag nag-uumpisa ka, magtatrabaho ka dyan. So huwag kayong maniniwala doon sa mga nakikita nyo na pag naging negosyante ka na, eh boss ka na, na wala ka na halos gagawin.
Tama. <chuckles>
Hindi, mas marami kang trabaho kapag ka ikaw ay nag-uumpisang negosyante. Now, later on, sa pagsusumikap mo, pwede kang kumuha ng mga empleyado mo at doon makakapag-umpisa ka na na makapag-delegate ng mga task at trabaho sa negosyo.
Mm.
Ako naniniwala na kung gusto mo maging successful na negosyante, dapat meron ka nung tinatawag natin na employee mindset. Kasi bakit?
Hmm.
Yung employee mindset, papasok yan ng walong oras hanggang siyam na oras araw-araw dahil ang tuon ng atensyon niya yung kinsenas at katapusan.
Yes.
Bilang negosyante, dapat araw-araw kang pumapasok at ang tuon ng atensyon mo rin is yung kikitain mo.
Tama.
'Di ba? May goal ka rin, may sineset ka na goal. Yun nga lang, sa pagiging negosyante, walang kasiguraduhan. Sa pagiging empleyado, sigurado ka sa fifteen thirty mo. Pero yun nga yung nakaka-excite eh sa pagiging negosyante. Bakit? Kasi sa katapusan, hindi mo alam kung nalugi ka o kumita ka. Pero ang importante dito, kung may mindset ka ng pagiging empleyado, nandyan yung hardworking. Dalhin mo sa pagnenegosyo. Bukod dyan, yung hindi pala absent, yung sinabi mo kanina.
Mm.
Sa negosyo, wala nang memo yan eh. Pero ang malaking disadvantage, pag walang disiplinang ganun, eh minsan nadidistract ka sa buhay. Lalo na yung mga nag-uumpisang negosyante. Kaya naman kayo nalugi, nakapagpabaya kayo eh. Talagang tama kung ano yung characteristic, behavior, attributes ng pagiging empleyado. And finally, syempre, yung pagiging grateful. Doon talaga matetest eh kung gaano ka katatag, gaano ka katibay. Kasi yung pagiging grateful is isa sa pinaka-importanteng bagay na nineneglect ng marami. Bakit? Pag dinadaanan kasi ng mga challenges, yung iba nakakalimutan nila eh, na magpasalamat sa Diyos eh. Pero hindi nila alam, tulay yun eh.
Yes, bossing.
Para mag-grow ka sa buhay. Ano yung motivation at inspiration mo nun? Bakit mo gagawin lahat ng mga bagay na yun?
Dahil sa pangarap ko, bossing, para sa pamilya ko, para mabigyan ko sila ng magandang buhay.
Ilan ba anak mo?
Meron akong isang anak.
At lahat gagawin mo para sa kanya?
Yes, bossing.
Ano ang hindi mo kayang gawin para sa kanya?
Wala. Lahat po gagawin ko para sa
Dahil committed ka sa pamilya, naging manhid ka na sa kung anong mga failure ba yan sa buhay.
Yes. Ah, I was born and raised sa Bayombong, Nueva Vizcaya, bossing.
Gaano kahirap ang buhay?
And pangatlo sa tatlong magkakapatid.
Mm.
My mom was a nurse by profession, pero pinili niyang magnegosyo. Meron kaming tatlong stores ng R T W, yung ready-to-wear clothes, bossing.
Mm.
Tapos yung father ko naman po is an engineer.
Mm.
Masasabi ko na yung buhay namin noon, bossing, is komportable.
Mm.
Hindi man mayaman, pero hindi kinakapos.
Mm.
Lahat ng pangangailangan namin magkakapatid, nabibigay ng mga parents namin. Napag-aral nila kami sa private school. Nagbago ang lahat nung grade two ako. Kasi na-diagnose yung mother ko with breast cancer. Dun ko naranasan yung hirap na may sakit yung mahal mo sa buhay. Lahat ng napundar, yung tinatayo sanang bahay para sa aming mga anak nila, nabenta. Nasubukan ko nga, bossing eh. Sumama sa mami ko, may sakit na, nakakalbo na, kasi nga may cancer. Sumasama ako sa kanya para kumatok sa mga kamag-anak namin, para mangutang ng panggastos sa pagpapagamot niya, sa pang-araw-araw namin, sa tuition fee namin. Ginagapang niya kahit may sakit siya. After four years ng pakikipaglaban niya sa cancer, she passed away. Yun yung pinakamasakit na nangyari sa buhay ko, boss. I was only twelve years old. Sobrang bata ko, bossing. Yung mami ko, siya yung sandigan ko eh. Siya yung buhay ko. Pero kinuha sa akin. Sobrang bata ko pa. Nung nawala siya, kailangan naming magkakapatid na lumipat sa tita ko dito sa Manila. From province, linipat kaming tatlong magkakapatid dito sa tita ko. Kasi yung daddy ko, nagdedestino, bossing, kung saan saang lugar. Pagdating sa tita ko, nung una okay naman, pero nung katagalan, bossing, hindi rin niya kinaya financially. Lipat ulit kami ng province. After ilang years, yung daddy ko naman yung na-diagnose with cancer din. Sobrang hirap, boss, kasi parehong magulang eh. Sila yung inaasahan namin. Nawala yung mami ko, tapos nagkasakit rin yung daddy ko. Nagkautang-utang kami, boss, sa mga kamag-anak namin. After ilang years din, nawala din yung daddy ko. Kinuha din sa amin.
May pera kayo, sana, dahil sa sakit, ilang beses, dalawang beses, kumbaga naghirap kayo sa buhay.
Naghirap talaga, boss.
Gaano ka-importante na dapat alagaan natin yung health natin?
Sobrang importante, boss. Lalo na kung tayo ay mga magulang, kung tayo ay nanay at tatay. Kasi meron tayong mga anak na umaasa sa atin. Tayo yung sandalan nila. Kaya importante na alagaan natin ang sarili. Tsaka, bossing, napaka-mahal magkasakit.
Nung nawala si Dad, ilang taon ka na?
sixteen years old.
Konti lang diferensya, four years lang, no? And then, paano ka nabuhay nun?
Sa tulong din po ng mga tito, tita, and lola, sila po yung nagsustento sa amin na magkakapatid. Pagkatapos ko po mag-aral ng high school, bumalik ulit ako ng Manila. Tinulungan naman ako ng sister ko kasi nagka-work na din siya.
Mm-mm.
Siya po yung nagtustos ng aking pag-aaral. And then yung brother ko naman po, nagpunta ng Saudi, naging O F W po siya sa Saudi. Siya po yung tumulong para tumustos naman po sa pag-aaral ko nung college.
So, nakagraduate ka.
Yes po.
Saan ka nakatapos?
Pinap- sa M C U po, as business management po yung course ko.
Okay. So,
Nung una po, ang bossing, ang course ko talaga is nursing. Kaya lang, sobrang mahal ng tuition fee.
mm-mm.
So, hindi kaya, libro pa lang, hindi, hindi talaga kinakaya. Ko wala lang talaga akong choice. Kailangan ko lang talaga, ang gusto ko lang makapagtapos.
Anong una naging trabaho mo pagka-graduate mo?
Una kong naging trabaho, hindi pa ako pumasok as empleyado. May business naman yung sister ko, yung tiyangge-tiyangge, dito sa may Ali Mall, bossing. Ako yung nagbabantay doon, nagbebenta ng kung ano-ano doon, bossing. Yun yung una kong trabaho bago ako makarating doon sa pagiging empleyado.
Mm. Nung nakatagpo ka na ng oportunidad, talagang ginalingan mo na, no?
Ang ginalingan ko na.
Oh.
Eto pa, bossing, kala ko wala nang mawawala pa sa akin. twenty thirteen, yung kuya ko naman yung kinuha. Yung isang sandigan namin. Nawala din siya dahil sa sakit.
Cancer din.
Tatlong tao na sandalan ko, kinuha sa amin.
Kailangan mo talaga maging matatag eh.
Yes, bossing.
Wala kang choice eh.
Wala kang choice.
Tapos ngayon, ikaw naman ngayon, may anak ka.
May anak ako, bossing.
Eh ano naman ang ginagawa mo ngayon to prevent na kayo ay may lahi ng mga sakit?
Meron akong tinitake, bossing, yung Fuji Glow. Meron yan siyang nattokinase, superfood or power food ng mga Japanese na pampahaba ng buhay.
Mm.
Yung nattokinase po kasi is nakakatulong siya sa blood flow and overall health. Yun talaga ang tinitake ko para maalagaan ko yung sarili ko para sa anak ko.
Yeah. Bakit naman tumaya ka na magnegosyo?
Dahil sa oras. Kasi bossing, sa totoo lang, nauubos yung oras ko sa biyahe. Wala akong problema sa work. Minsan mas mahaba pa yung biyahe ko. And talagang struggle din yung transportation natin dito. Naranasan ko, bossing, yung sasakay ka ng M R T, siksikan, yung halos nakadikit na yung mukha mo dun sa pintuan para makauwi ka agad. Nauubos yung oras ko, hindi ko na naalagaan yung anak ko.
Okay. So saan mo naman na-discover tong business na to?
Nag-start ako magnegosyo ng walang puhunan.
Ha?
Yes, nag-start ako ng walang puhunan.
Ano? Mm.
May dumating akong batchmates na from New Zealand tsaka ng Canada.
Mm.
E di habang nagkwekwentuhan kami, bossing, sabi ko sa kanila, may binibenta akong beauty products. Baka gusto niyong umorder, pero pre-order ha.
Yeah.
Kasi ang entry dun sa isang brand na yun, bossing, is thirty thousand.
Mm.
Sabi ko, ang laki nun, thirty thousand. As madiskarte, bossing. Sabi ko, itong gagawin ko, magpapa-order ako, kunin ko muna yung bayad nila, then tsaka ko ibibigay yung, um, products pag nakapag-register na ako as reseller dun sa ibang brand. Nakalikom ako, bossing, ng almost twenty thousand dun sa reunion namin, napa-order ko sila. Then kulang pa. Sabi ko, paano ba to kulang pa? Ginawa ko, ginamit ko ang social media, bossing.
Mm.
Nag-post ako, sabi ko nagbebenta ako ng ganito, pre-order nga lang.
Mm.
Payment first, ganito yung presyo, ganito yung benefits. And then may kumagat. Nakalikom ulit ako, sobra pa sa ten thousand, bossing. Ganun ako nag-start. Nakakatawa kasi nag-start talaga ako ng walang puhunan.
Yung iba kasi, ang katwiran kaya hindi makanegosyo dahil walang puhunan.
Yes.
Mali. Dapat mauna muna, dumiskarte ka.
Diskarte.
Pwede ka mag-umpisa, diskartehan mo lang.
Tama, bossing.
Okay, and then, ano nangyari nun?
And then, naging okay naman siya. Then, dumating ang pandemic. Hindi naman siya essential eh. So, humina. Nung pandemic, nakatira sa akin yung sister ko, yung hipag ko, mga pamangkin ko, plus yung anak ko, syempre, bossing.
Mm. Mm.
Sabi ko, hindi pwedeng matigil ako sa paghahanap buhay.
Mm.
Meron akong kailangan buhayin na pamilya.
Mm.
And then, sabi ko, ano kaya ang pwede kong gawin? Nakita ko yung mga damit ko, bossing, since pandemic, Hindi naman tayo lumalabas kasi merong G C Q, M C Q.
Oo.
Sabi ko, i-live sell ko kaya sa Facebook. Nag-live sell ako sa Facebook ng mga damit ko.
Mm.
First live selling ko, naubos lahat na linabas ko na ibebentang mga damit ko.
Diskarte na naman ulit.
Diskarte na naman ulit. Ubos na yung, panin-, yung mga pre-loved clothes ko, bossing. Sabi ko, hindi ko pwedeng ibenta lahat ng damit ko dahil wala naman na akong isusuot.
Mm.
<laughs> Then sabi ko, patok pala ang pagbebenta ng kahit used clothes.
Mm.
Kakagatin pala ng mga tao.
Mm.
So sabi ko, ano kaya mag-ukay-ukay ako?
Mm.
Nag-ukay-ukay ako, bossing. Bossing, ang ukay-ukay, basura yan sa ibang bansa. Pero dito sa atin, mabenta yan.
Mabenta. Pero mas malaki ang kinita mo sa live selling kaysa sa trabaho.
Oh yes! Bossing!
Ah, ganun ba?
Yes! Malaki ang kita sa pagla-live selling.
Ngayon ko na talaga napapatunayan na ang pagiging successful talaga nasa ugali, wala sa resources. Kumbaga wala kang selan, wala kang arte, lahat gagawin mo, wala kang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Tapos sipagan mo. Pagka meron kang ganun, wala kang choice, yayaman ka talaga eh.
May mga naririnig nga ako, bossing, kasi syempre naging manager, manager to ah. Tapos nagbebenta, nagbebenta live sell ng ano, ukay-ukay.
Mm. Ngayon nagla-live sell ka na lang.
Ano ba yan? Pero hindi nila alam, bossing, <laughs> ang kita sa pagla-live sell. Yung isang araw mo sa pagla-live sell, baka sahod mo na yon sa isang buwan sa pagiging empleyado.
Oo. Ganon.
Ganon, bossing.
Eto, nagla-live sell ka. Paano mo na-discover tong Her Choice?
Since nagkakasakit na ako, bossing, no, medyo hindi na ako nakakapag-live sell doon sa ukay-ukay. Kailangan ko ng bagong pagkakakitaan. Sabi ko, tingin ako ng pwede pang pagkakakitaan. Siguro, hinto ko muna tong pag-uukay-ukay since nagkakasakit ako. And one time, lumabas si Miss Chai sa TikTok. Nagpapabuy one take one siya ng sabon. Yung intensive bleaching bar soap ng Her Choice.
Mm.
Kala ko normal lang na promo, na sale. Pero na- nabasa ko yung caption, bossing, na magsasara na pala sila. Kasi hindi sila nakakabenta. Kailangan nilang gawing pera yung sabon.
Mm.
One time, nag-live siya, bossing. Marami doon nagko-comment na wala po ba dito sa Luzon? Nasa Mindanao kasi sila, bossing eh.
Mm.
Naghahanap sila ng reseller na nandito sa Luzon. Sabi ko, siguro ito na yung sign ni Lord na bagong negosyo para sa akin. And ito na rin siguro yung opportunity na makakatulong din ako sa iba. Marami din gustong maging reseller, bossing eh, nung sabon ni Miss Chai. And mga customers na gustong bumili.
Tsaka makatulong ka rin sa kanya dahil lulu-, lugi na nga yung negosyo niya. Oo.
Yes, isa pa yon. Tapos, bossing, try ko muna yung products. And then, pagdating sa akin nung sabon, ginamit ko agad na love at first try ako. Ganun kaganda yung sabon. Nag-inquire ako, si Miss Chai pa yung mismong nakakausap ko noon. Luckily, binigay naman ni Miss Chai sa akin. Provincial distributor muna ako, bossing.
Mm.
And then, naging regional distributor hanggang sa naging Luzon depot na po. Ang sabi ni Miss Chai sa akin, ako daw yung isa sa nagsalba sa Her Choice P H or kay Miss Chai. But hindi, bossing eh. Yung isang scroll ko, yung isang content ni Miss Chai, Yung isang sabon, yung I B B, yun ang nagsalba sa akin. Kasi dahil doon, naiba yung direksyon ng buhay ko.
So yun ang nagpayaman sa'yo, isang content.
Yes.
Yung success ngayon, it will also depends kung ano ang algorithm mo sa social media. Kasi kung puro chismis, kung puro mga wala kakwenta-kwentang bagay ang pinapanood mo, wala ka talagang makukuhang oportunidad doon eh. Ang hindi alam na marami, nasa internet lang yung sagot nila sa problema eh.
Yes, bossing.
Magkano yung initially mga naging benta mo? Ano yung mga hindi mo makakalimutan transaction?
Bossing, hindi ko makakalimutan yung bahay namin. Sabon na may bahay. Ganon kalakas ang Her Choice.
Oo.
Hmm.
Nila-live sell mo rin yun?
Hindi, nagla-live sell din ako, bossing.
Oo.
Minsan four hours a day, eight hours a day. Ganon ko chinatsaga ang pagla-live sell.
Wala na lang yung mga laba, plantsa, alikabok.
Wala na, wala na, wala nang alikabok, wala na.
Uh.
Eh, syempre, mas maganda yung kita.
Ah, mas maganda pa.
Mas maganda pa, bossing. Syempre.
Magkano kinikita mo nung nagla-live sell ka ng sabon?
Nagla-live sell ako siguro sa isang oras, kaya ang five digits sa isang oras.
So, ibig sabihin ten thousand isang oras.
Yeah.
Nakakailang oras ka?
Eight hours, bossing.
O di minimum eighty to one hundred thousand kita mo per day.
Yes.
Per day. Tapos magkano tubo nun?
thirty percent?
Yeah, kung nag-isang daan libo ka, meron kang thirty thousand.
Mm-mm.
Minimum twenty thousand per day.
Yes.
Nag-iisang daan libo ka nga linggo-linggo, no?
Yes.
Mahina yun, di ba? Lagpas ka dun pagka sinipagan mo pa.
Mm-mm.
Dahil malaki na nga yung kinikita mo, ano na i-provide sa'yo ng Her Choice?
Nakapag-ipon na para sa future ng anak ko, para sa pagka-college niya, na-secure na yan. Meron na kaming insurance. I'm planning na din po for bigger investments. Plano ko kasi magpatayo ng apartment para meron pa rin income.
Yeah. Masyado kang negosyante. Paano magiging dealer mo o reseller mo sa Her Choice?
Um, for only eight thousand nine hundred pesos, bossing, pwede ka nang magsimula as reseller ng Her Choice P H. You can contact me on my Facebook account, Lisa Mariela Bayran. Sa Her Choice, ituturo namin sa inyo paano mag-Facebook ads. Kasi importante na ngayon, bossing, kung nasa negosyo ka, dapat nagko-content ka. And lahat po yung trainings na yan, libre pong ibibigay ng Her Choice P H once naging I B O po kayo.
Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood and please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.